Ayan, update po tayo sa ating gulayan. Ayan, halos kompleto na silang lahat na ano, nakaakyat na dito. Ang problema ko lang, ewan kung bakit ganito, hindi pa sila namumunga. Kahit isa, wala pa akong nakitang ano, mga bunga nila. Eh, halos nakaakyat na lahat sila dito sa ano, taas. Yan po yung ating patola kalakas. Ayan po. Napakaganda, lulusog. Ayan. Pero wala pa silang bunga. Hindi kasi ito yung dati kong tinatanim nung ako'y nagtatanim dun sa ano, farm ko sa baba. So hindi ko alam kung paano yung ano ng stage ng pagbubunga nito. Ibang variety kasi ito. <clears throat> Sinubukan ko lang. Eh, medyo nababagalan ako. Kasi excited nang makakita ng mga bunga, pero ayan oh, may palatandaan na silang ano. Ayan po yung ano ng flower niya. Pagbubuka na siguro yung bulaklak na yan, ayan, mag-uumpisa ng mamunga kalakas. Ayan po. So napakaganda na sa mata dahil umakyat na silang lahat. Lalo dito, oh, makikita nyo na po yung ating patolahan. Ayan. Yung mga yan, hindi ko pa rin tinatanggal yung mga saluyot na yan kasi sayang din. Hindi naman sagabal. Ayan po, malulusog yung mga saluyot na yan. Ganda po yung ano, tubo ng ating mga patola. Ayan oh. Ayan. Po. Dito banda dito sa dulo, halos paakyat na lahat. Ayan. Tayo sa may gilid, hindi sa parte ng ano, part ng sitaw, hindi masyadong tumubo, pero dito maganda na. Ayan ah. At nag-uumpisa na rin mamunga yung mga sitaw dito banda. Kasi ayan, halos nakaakyat na rin. So may nakita akong umpisa ng mamunga itong ating sitaw. Ayan na. Ayan na. Ayan. Nag-uumpisa ng mamunga yung mga sitaw natin dito sa tabi. Ayan. Ito po, second generation lang ito. Ayan yung mga binhi ko nung ano, ako'y nagtanim ng gulay doon sa tabi ng ilog. So ayan, marami na palang bunga. Ayan na po. Makikita nyo. Ay, mga sitaw, sitaw, sitaw.
Akyat na rin sila. Dito sa ating talungan naman, ayan, namumunga na. Ito yung mga talong. Ayan. Konti lang po itong ating naitanim na talong. Ayan, namumunga na sila. Ayan, hanggang doon. Yan po yung ating talong. One line lang hanggang doon. Yan. Napakaganda rin. Yung ating upo. Tumubo na po yung ating mga tinanim na upo nun. Kasama ko si Maya. Yun, nagtatago si Maya. Dito, hindi pa kompleto yung balag ng ating upo. Ayan. Ayan pa rin. On process pa rin yung balag niya. Kasi medyo busy pa rin sa trabaho. Kaya tuwing umuwi lang kami ginagawa ito. Ito, yung mga upo natin, tumubo na. Upo yan. Ayan, malalaki na rin. Ito po yung mga okra naman. Okra. Ito sa side. Ayan, so kompleto, okra. Ito. Ayan. Marami na pong tanim dito. Mga okra natin. So ito po yung ating binhi ng, nilagay kong binhi ng ng kamatis. Kamatis na yung tawag dito. Ano ba tawag doon? Yung malaking kamatis kasi ito. Ito po yung kinalabasa na kamatis. Malalaki po itong kamatis na to. Ayan. So papatubuin natin. Nilagyan ko rin po ng mix ng organic fertilizer ito. Saka konting lupa. Kasi mahirap solohin yung organic kasi mainit po. Ayan.
So yan na po yung ating patutubuing binhi ng kinalabasang kamatis. In-order ko pa po yung ano nito. Ano ba tawag doon? Buto. Buto ng kamatis sa online. Natin kung maganda ang tubo. Yan na. So ipatong muna natin dito dahil lalagyan natin ng plastic ito para matakpan. So, 100 pieces na ito. Kung halimbawa tutubo lahat. Marami-rami na yan kalakas. Okay na yan para dito sa ating mini, mini garden, mini farm. Yan. Yan din yung ating kalabasa, umakyat din. Napakagandang tignan sa mata na ngayon itong ating patola. Ating gawain ting umaga, ting nagkakape, ting nagigising. Masarap yung tinitignan yung ating mini project. Ayan po. Yan. So may kalabaso tayo dito. Ayan po. Umpisa na rin namumunga. Ayan na po yung bunga niya. Ayan na, malaki na. Yan. Isang ano lang to. Ayan. Yan na po yung mga naunang naitanim nun na kalabasa. Tinitingnan ko nasa alin na. Apat na po yung bunga niyan. Sana hindi masira. Ayan. Napakalaking kalabasa. Yan kalakas, maraming nagtatanong kung bakit hanggang dito lang daw yung tinamnan ko. Dito po sa labas na kasi to, hindi po akin yung lupang yan. Kahit dito sa pinagtatamnan ko kalakas, hindi po sa akin yan. Yan, nakiusap lang ako sa may-ari nito. O kaya sa parang nagbabantay na kung pwede tamnan ko lang. Total, maganda naman yung aking ginawa. So, okay lang naman. Yan po.
Ayan, nalagyan natin ng ano, plastic yung ano, kukuberan lang natin ng plastic yung ano, yung ating nilagay na ano, patubuin para mabilis po yung pagtubo niya. Ganyan po yung proseso ng ginagawa nila. O kaya proseso namin. Takpan ng plastic para mabilis tumubo po. Mainit. Mainitan siya. Nakakulob. Ayan. So yung proseso ng pagpapatubo. Ayan. Covered na po ng plastic. Isa lang po yan yung ginawa nating ano, patubuing kamatis na kinalabasa. Update din sa ating mga bibi ay na malalaki na sila. Ayan na. Ayan po. Tatlo lang po yan. Magsakaling nadami. Ayan, maliliit lang sila noon nung kinoberan namin dito. Pero ngayon, ayan na. So, ayan po yung ating mini farm. Kaya ginawa natin to para ma-inspire naman yung ating mga ibang kabarangay dyan na kahit konti lang yung ano, yung space sa likod o sa tabi ng bahay ay pwedeng makapagtanim tayo ng ating mga gulay. Sariwa pa po yan. At hindi ka nabibili. Kasi sa ngayon, ang mahal ng gulay sa ano, sa palengke. So, <laughs> napag-isip uli ako. Baka <laughs> babalik ako sa pagpa-farm uli doon sa aking farm doon sa tabing ilog. Yan. Pero tignan natin yung mga schedule natin. Ayan, oh. Napakaganda talaga. Hindi nakakasawang tignan o mamamalagi dito sa ating mini farm dito sa likod bahay. Ayan po. Oh. Yan. Marami na rin namamasyal dito at tinitignan nila. Mapapawaw na lang sila. So, shout out muna tayo sa ating mga solid subscriber. Ayan po yung mga pangalan nila, pangalan nyo. Ayan. Mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share. Huwag niyong kalimutan pindutin ang ating notification bell para sa update ng ating mga videos tungkol sa gulay at sa pagtatrabaho ng as a technician sa labas. Pag-install ng CCTV. Yan po. Maraming salamat.